Former Senator Nikki Coseteng is my mother-in-law.
Okay.
Kasi po, pinag-uusapan po natin dito ay karapatan at yung mga batang mga wala pang malay sa buhay na binebenta po. Pati lahat ng mga kasabwat po dito sa online sex trafficking po na ito ay dapat po lahat maparusahan.
Good morning, sir.
Good morning.
Opo. Ngayon, sir, itong mga kaganapan dito sa pamilyang Duterte at Marcos, itong kanilang hidwaan. Sir, pa makapasok kayo sa Senado, sir, will you push for or will you support an impeachment against Vice President Sara Duterte?
I want you to do me a favor. I want you to tell all your friends about me.
What are you? Hello? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ang Kababaihan Party List. Ako po si Konsehal Kate Galang Coseteng ng ikatlong distrito ng Lungsod ng Quezon. Ako rin po ay Vice President ng Liga ng Mga Kababaihan, local legislators, local legislators ng Pilipinas. Kasama ko po ang aming third nominee na si Attorney Kabiling, Caroline Kabiling. Magandang umaga po. Ayusin ko lang yung microphone. Ang tinututukan po ng Kababaihan Party List ay ang katarungan ng mga kababaihan, ang pagsasagawa po ng ekonomiya para sa mga kababaihan, at ang pangatlo po ay ang health, syempre ang kalusugan ng mga kababaihan. Patungkol po sa health, nandito po yung mga kakaibang mga sakit ng mga kababaihan, katulad ng cervical cancer, ovarian cancer, postpartum depression, at syempre po yung nangunguna sa lahat, sa recent data po natin, ang breast cancer, na kung saan isa kada walong kababaihan ay nagkakaroon po nito. So ang Kababaihan Party List po ay naglalayon na makagawa po ng mga batas para po sa prevention ng ating mga sakit na normal po or particular sa mga kababaihan. Pangalawa po, ang sinabi ko po kanina, katarungan. Siyempre po, ito po ay particular naman po para po sa mga biktima ng mga karahasan. Katulad po ngayon, meron pong bago tayo na digital or online human trafficking.
Pangatlo naman po ay yung pagsasagawa ng ekonomiya or livelihood sa ating mga kababaihan. Kasi po kung titingnan po natin lahat ng problema ng kababaihan, ang common po sa kanila ay ang problemang pinansyal. Kaya po kami po, ang pinakanasa puso po ng mga kababaihan ay yung pagsasagawa ng mga microfinance laws para po sa mga kababaihan po natin na walang access po sa traditional na mga bangko at wala pong collateral sa na ibibigay. Time's up.
Thank you.
<laughs> Maraming salamat po. Magsama-sama po tayo para sa kababaihan, para po sa magandang kinabukasan ng ating mga anak. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.
Maraming salamat din po. Ma'am, natanong na po sa media. John?
Okay. Questions?
John, Inquirer.net.
Hi, good morning.
Ay, ma'am, good morning po. Ma'am, bale, pangatlo na po kayo na nag-file ng party list representing women's sector. May Gabriela, ang babae party list, then ngayon po is Kababaihan party list. Ma'am, natanong din sila on their stance about issues po like abortion. Ma'am, what's your stance on that po?
Sa pagkakaintindi ko sa tanong mo, kung i-legalize ba natin ang abortion o hindi.
Yes. Opo.
Ang abortion naman po ay pwedeng payagan, pero sa mga certain conditions. For example po, may sakit po yung nanay, hindi po pwedeng manganak. Kasi endangered po ang nanay. Siyempre, kalusugan niya po yung, mamamatay ang nanay kapag tinuloy niya yung pregnancy niya. Pangalawa, kung biktima siya ng rape, pwede po yan. So, pwede po with certain conditions. Tama po ba?
Paano?
Pero kung i-legalize natin yung abortion itself, kailangan po natin ng malawak na konsultasyon tungkol po dyan. Dahil po yan po ay isang mahirap na issue na kailangan po na maraming mamamayan ng ikonsulta tungkol po sa ganyang mga issues.
Then, ma'am, how do we anticipate that? Kasi ma'am, marami po, if ever, will you push for that, ma'am, sa Congress?
We will definitely push for that. Kasi po madami, sa panahon po ngayon, madami pong mga kabataan na biktima ng rape. At syempre dahil sa magandang kinabukasan na hinaharap po nila at marami pang mga opportunities na dapat nilang harapin, siguro po dapat po natin payagan yung abortion kung yun po ang dahilan po nila dahil na-rape po sila. At yung nga po mga sinabi ko po sa inyo kanina, kung endangered po ang buhay ng nanay, kailangan po natin payagan ng abortion. Yes po.
Then, ma'am, final question from my end. How do we anticipate, ma'am? Of course, it will face significant pushback, ma'am, especially sa mga conservative sector natin sa House, ma'am. Ano po, how do we deal with that?
They will definitely understand. Lalo na kung health po yung pinag-uusapan ng mga kababaihan.
Thank you po.
Okay. Nico Bawa, Teleradyo.
Ay, Nico Bawa, Nico Bagsik, sorry.
Hi, good morning.
Nico Bawa, Nico Bawa.
Good morning po, ma'am.
Yes?
Ma'am, dagdagan ko lang po, ano, kasi yung mga issues ng mga kababaihan also includes po yung pagpapasa ng RH bill at divorce bill. Ano po ang masasabi niyo dito at ano po ang stand ng inyong grupo po?
Ang divorce bill naman po pasado na sa Kongreso. Ang hinihintay na lang po natin sa Senado, tama po ba? Pero po ang stand po ng mga kababaihan tungkol sa divorce bill, siguro po ang dapat po magpaliwanag ang aming pong third nominee, si Attorney. Attorney?
Good morning po. Ayan. Bilang isang Kristiyano, syempre, yung marriage, ano siya, sanctified. So, may blessing both. Pero kung may mga exceptional circumstances na talagang hindi na kaya ng kababaihan magstay sa relationship, gaya po na maraming biktima ng VAWC, sobrang dami po sa ngayon. So, pwede po nating suportahan ang divorce bill.
So, ma'am, in favor po kayo with certain conditions?
Yes po.
And how, yes, how about po yung RH bill po?
Exceptional circumstance po. Ganon din po, I concur din sa sinabi ng first nominee namin na pag may health condition, sige po, popondohan po natin yan.
Reproductive Health Bill.
Ipupush po natin.
Sige po. Salamat po.
Salamat. Cherry Ann Torres, ABS-CBN.
Councilor, good morning. Opo, ma'am, Quezon City at saka iba pang mga cities dito sa ating bansa, ang dami na ngayon na mga batang babae na naaabuso, lalo na doon po sa mga sexual predator online and yung mga magulang din na nagbebenta ng mga bata. Ano yung nakikita nyo na dapat na i-introduce natin na batas sa Kamara pag nanalo kayo, to strengthen kung ano man yung dapat na protection po sa mga bata?
Nag-research na rin po ako tungkol dyan. Actually po, number one daw po ang Pilipinas pagdating po sa online human sex trafficking. Ano po? Kaya po, sa pagre-research ko po, pwede po natin gayahin yung mga batas sa mga ibang bansa katulad sa London na kung saan ginagawa po nilang liable yung mga tech companies na nagre-release po ng pornografiya sa ating mga kababayan. So isa po yon sa mga tinitignan namin na pwede namin gawin bilang isang mambabatas. Maraming salamat po.
Ma'am, anong klaseng, kung tayo sa Philippine culture, yung context natin, ano yung dapat na maging parusa para dito sa mga sex offenders na to, lalo na po sa mga bata, babae man siya o lalaki, na victim yung involved?
Panghabang buhay po na pagkulong po siguro po sana. Kasi po, pinag-uusapan po natin dito ay karapatan at yung mga batang mga wala pang malay sa buhay na binibenta po. At pag sinabi niya po natin po kasing human trafficking or child trafficking, human trafficking, hindi lang po ito online sex or sexual. Kasama po dito, tandaan po natin na very broad itong topic na ito. Kasama po dito yung pagbebenta ng mga organs sa ibang bansa. Kinukuha yung mga kidneys, mga ganyan, binebenta po yan para po magamit po ng mga ibang mga tao. May black market po na tinatawag para dito at binabayaran po ng milyon-milyon na dolyares para lang po dito. So, ang para sa akin po, panghabang buhay po na parusa ang dapat po dito. Maraming salamat po. At hindi po dapat huminto doon. Pati lahat ng mga kasabwat po na, dito sa online sex trafficking po na ito ay dapat po lahat maparusahan.
One last question. Quick question.
Yes?
Meron pa po? Yeah, Dwight from Rappler. Thank you.
No, quick question lang po.
Good morning.
Ma'am, ano yung, may relation po ba kayo kay former Senator Nikki Coseteng?
Yes, she's my mother-in-law.
Ah,
Nikki, former Senator Nikki Coseteng is my mother-in-law.
okay po. Thank you po.
Yes.
We're done with the 8 minutes.
We're done?
Yes, ma'am.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.
Salamat din po. Ma'am,
Minamahal kong bayang Pilipinas, kapwa ko Pilipino, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Peter Joemel Advincula, nakilala bilang si Bikoy. Kung maalala ninyo noong 2019, sa kasagsagan din ng midterm election, national and local election 2019, yung isang totoong narcolist series. Ako po ay nagpasya kasama ng aking mga kasamahan na tumakbo bilang senador ngayong darating na May 12, 2025 national and local election sa mga adhikain na nais nating isulong kung tayo ay papalarin na makaupo bilang isa sa mga miyembro ng kagalang-galang na Senado. Una, nais kong tutukan at ayusin at magkaroon ng isang unification sa correction system ng ating bansa na kung saan kapag pumapasok ang iba't ibang administrasyon, palagi nakikita at nasisilip ang mga bulok na sistema ng correction system ng ating bansa. Na kung titingnan natin, minsan inilalagay na natin sila bilang latak ng lipunan, pero may panahon pa naman para sila ay ireforma.
So, isa sa mga tututukan natin, isa sa mga gagawin nating batas kung tayo papalarin, na magkaroon ng centralized na correction system ang ating bansa na kung saan ang mga nandoon ay hindi idle, kundi habang sila ay naroon talagang tunay na reforma, tunay na therapeutic community modality program ng komunidad ang kanilang napapasukan hanggang sa sila ay makalabas sa malayang lipunan. Pangalawa, nais natin...
Sir, tapos na po yung 2 minutes.
Okay. Okay.
May tanong po sa media. Yeah. John, Inquirer.net. Pakipasa po ng microphone. Go ahead, John.
Hello, sir. Yun. Good morning, sir.
Good morning.
Opo. Ngayon, sir, itong mga kaganapan dito sa pamilyang Duterte at Marcos, itong kanilang hidwaan. Sir, pa makapasok kayo sa Senado, sir, will you push for or will you support an impeachment against Vice President Sara Duterte?
Unang-una, siguro ko sa ilang taon na nanungkulan si Presidente Duterte, marami siyang nagawa sa ating bansa. Alam niyo po, hindi sa mata ng kapwa natin tao, hindi lahat perpektos. Pero sabi nga, sa mata ng Diyos, perpekto tayo. Yun lang nakakalungkot dito sa ating bansa dahil pagtapos ka na sa panunungkulan mo, imbis na bigyan ka ng onra, sisilipin na ngayon lahat ng kontralaban sa'yo para nang sa ganon ay makita ka. Makita at masilip nila kung ano ang ibabato sa'yo, lalo na by 2028, isa sa tinitingnan na frontrunner, VP Sara Duterte. At dun sa tanong mo directly, I will not support any impeachment against the Vice President Sara Duterte.
Bakit, sir? Baka magkaroon tayo, sir, ng impression na that we are now for the Duterte, sir. Is that a fair assessment to you?
That is my belief, that is my personal belief, and I will stand for it.
Thank you, sir.
Thank you.
Our second question from Dwight, Rappler po.
Sir, good morning. Hello, hello. Sir, good morning.
Good morning.
Sir, how can people trust you if a court has already convicted you of perjury?
Yes, but still on appeal. That case is particularly on appeal. Yeah, perjury is a case involving moral turpitude, but we cannot discuss yet properly or appropriately in this situation. Nakapile po yan sa Court of Appeal at nasa on appeal po yan.
Sir, you're maintaining your innocence on that one.
Yes, I am maintaining my innocence on that until the final verdict arrived from the Honorable Supreme Court of the Republic of the Philippines.
Sir, ano pong qualifications niyo aside sa pagiging whistleblower?
Hindi naman tayo siguro ko mangmang na tao, wala namang mangmang na tao. Kahit papaano siguro ko mayroon naman tayong mga alam at mulat naman tayo sa mga nangyayari sa lipunan sa ngayon. Siguro ko sa nakikita ko na mga pwede kong maitulong ay ang mga komunidad, ang mga organisasyon na aking nalaukan at nasalihan na gusto kong maayos at mas mapayabong pa ang kanilang industriya. Katulad na lamang ng multi-level marketing company. Napakarami ngayon ng scam. Walang ahensya na nagkokontrol sa mga multi-level marketing company. Maraming investor, maraming kumpanya sa mga MLM company. Ang totoo at sincero, pero nasisira nitong mga nagtatayo na scam in just 6 to 9 months, isasara, makakolekta lang. So gusto, pag ako ang naupo bilang senador, ipupush natin na magkaroon ng isang governing agency para dyan, natututok sa multi-level marketing company para makita yung mga scam network company at matigil ito.
Okay. Okay na, Noy. Sherry Ann Torres from ABS-CBN. Ay.
Ay, Mr. Advincula.
Good morning, ma'am.
Oo. Sir, can I just be clarified? You're running as an independent?
Yes, ma'am.
Opo. Sir, pakibigyan din kami yung kagaya ng tanong ni Dwight. Ano po yung, if you have the professional background or the educational background, ano po yung pwede niyo pa i-share sa amin?
Siguro ko, maliban doon sa tanong niya, I am also involved in the indigenous people sector for how many years of time during my youth age in my province, in my hometown. I became a provincial IP Youth Federation President and regional IP Youth Secretary General. Nakikita ko hanggang sa ngayon, hindi pa tuluyang naisasakatuparan ang RA 8371 or ang Indigenous Peoples Right Act of 1997. Sa National Commission on Indigenous People, karamihan ng nakaupo ay hindi naman katutubo. At hanggang sa ngayon, mas pinapaboran pa ang mga dayuhan sa kanilang mga lupain kaysa sa mga ancestral domain claim at ancestral domain title na hanggang ngayon ay nakabinbin sa komisyon na para sa mga katutubo. So isa yun sa tututukan natin na mas paigtingin pa, lalo na yung batas na create during the time of then former President Ramos, yung IPRA Law 1997 na naisakatuparan sa panahon ni dating Pangulong Estrada.
Oo. Sir, just two more questions. Una, who prompted you, who convinced you to run? And then second, why should the electorate vote for you?
Siguro, actually po, isa sa mga hashtag natin yung hashtag tas po, hashtag pagbabago. Nangangailangan na ang bansang Pilipinas ng mga Bagong leader na talagang tatayo ng may paninindigan. Hindi yung, sorry for this word, sorry for this word, trapo. Alam naman natin yan sa mga media personnel, alam nyo kung sino ang mga trapo. Nandun sa kabila, nandito ngayon, nandun sa kabila, nandito naman ngayon. So tama na yung ganun. Sana totoong pagbabago na ang mangyari sa Pilipinas kasi kawawa ang taong bayan na ginagamit lamang, yun ang ginagawang kasangkapan, pagkatapos, pagtapos ng eleksyon, yung mga pangako sa taong bayan nakalimutan.
Sino nag-convince sa inyo? Is it a personal decision?
It is not only a personal decision, it's a matter of a collective decision. Mga grupo, mga kasamahan na naniniwala sa aking mumunting abilidad na kapag tayo ay pinalad na maupo sa Senado, ay makakatulong tayo na mas mapabuti pa ang ating bansa.
Sir, last question na lang.
Yes, ma'am.
How are you going to run your campaign? Saan kayo? Bali, SOCMED? Kasi syempre, reality, pondo during the campaign.
Yes, reality. Oo. My team are already planning for that, and they are now also organizing the secretariat for the Bikoy 2025 for senatorial movement. So maybe it is a hybrid campaign, a combination of SOCMED and the old way, the classic way of campaign. But hindi po tayo katulad ng ibang mga kandidato na napakayaman. Hindi po tayo ganon. But kaya naman natin mag-ikot para magpakilala.
One quick last question.
Yes, ma'am.
Mads Villar from Net25.
Yes, ma'am.
Hi, sir. Isang question lang po.
Hi.
First time niyo po ba na tumakbo sa kahit na anong position po, national and local?
Actually, I attempt last 2022, but unfortunately, it was failed. And now, I am running first time for senatorial bet.
Anong position po nung 2022?
Oh, sana mayor, hindi natuloy.
Mayor, saan po?
Sa Sorsogon, in one town in Sorsogon.
Thank you.
Thank you po. Ilan? You have 31 seconds po. 31 seconds na lang.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagtanggap, sa maalab na pagtanggap. Naway, maisulong po natin ang tunay na pagbabago. Ituloy ang tunay na pagbabago, katotohanan para sa bayan, laban, Bikoy. Magandang umaga po sa ating lahat.
Okay, just mabalos po.